Uh, today vegetable, rice, yeah.
Uh, just now you, okay. Just now you put, no? Cook this one, dalawa.
Mm, cooking dalwa and dalwa.
Okay, okay. This is our staff meal, guys. Ayan, Pops, yung aming staff meal, page staff. Ayan, sarap. So, ayan lang po. Ayan, kararating ko lang sa trabaho. Yes po, tapos na ako nag-clock in. Staff meal namin is gulay. Walang katao-tao sa dining. Ayan yung kusina namin. Dining. Tapos din is outside sa garden. Sarado gawa ng summer. Ayan, walang tao. So, magagala muna kami. Yung dalawa akong kasama. Na mga ganda, nandun daw sila sa taas ng building na to. Ayan. Nandun sila sa taas. So, pupunta ako sa... Ayan, lumabas ako, tapos pumasok ulit ako dito sa main entrance. Doon natin. Malaking salamin dito. D one. Walang tao. So, petiks-petiks muna tayo, guys. So, ayan. Bukas na. D one. Ayun na yung dalawa. Ayun yung dalawa. Nag-picture na naman. Tawag kayo, may customer. Oo. Ayan, buong Bahrain. Wow, ang ganda yung... Dito kami sa taas. Uy, tambay-tambay ng mga ano, walang trabaho. Wala nga, joke lang. Ang ganda. D one. Ayan, yung buong ano. Wala pa, ano, dapat meron pa dun sa tuktok. Ayan, sa tuktok po. Dapat dun. Dito kami sa taas. Ang ganda naman pala dito. Community. Ang ganda naman upuan nila. Yan, ganda. Ganda na sa loob niya. Yan tayo sa dulo. Okay. Wait lang! Iikutin ko lang yung buong building. <laughs> Naniwala naman sila. Ah, wala palang nakatira dito. Walang tenant. Sarado. Ayan guys. Yung ano, buong building, ano, buong San Juper na to, Juper. Diyan. At Lia, ayan. Puro restaurant yung palibot. Ayan, dito naman kami dito sa baba. Ayan, yung restaurant namin. Ayan, makikita nyo. Yung restaurant namin. So, balik na tayo dun sa dalawa kong kasama. Pepetiks na. Naka-break naman sila eh. Wala pang customer. Mamaya pa magbubukas yung lounge.
Sarado na pala yung Florence, ano? Ba't sarado na yung Florence? Tagal na pala. Oh? So, ayun. Maganda pa naman yan ng restaurant. Medit Mediterranean. Ayun na, picture tayo. Saan tayo picture? Yung buong building. D one. Yung mga restaurant dito. Papakita ko yung mga restaurant dito. Yan, puro restaurant yan. Yung nagano yung mga bisikleta sa gilid. Bahay dito. Bakante. Walang tao. Ang laki pa naman ng bahay, walang, walang nakatira. Oo. Ha? Kaya nga, ang laki, walang nakatira.
Umalis. Eh, hindi nila bininta.
Parang guba, ang daming kahoy. Yan, uwi na daw kami. Tapos na. Pag ano nang ubo yan? Oo. Ay, kuha nga ako nito. Kuha ko nito, may gagawin, magagawin ako ng design ba? Sushi. Ito tayo. Yes, good night din. International nga daw yung uniform ko, kaya walang tatak. Pwede ako Oro, Macy, tsaka Gunay din.
Jowa ni Ate. Kay jowa mo.
Tapos doon kayo sa harap, di ba? Ang laki ng salamin.
Hindi siya naliligo.
Ha? So, ayan, lumabas na kami. Pumunta na kami sa ano namin, sa restaurant din namin. Magpepetiks ng dalawa. Tapos na break niyo? Tapos na daw break nila. Petiks. Yes! Tapos na. <laughs> Starbucks katabi namin. Yung restaurant namin eh. Hmm. Tinanggal na rin yung mga lamesa dito kasi mainit. Yung ano namin, main door namin, ang laki. Sino? Ito yung beautiful namin, ano, wait, ano, hostess. Hi! <laughs> Ito yung dining namin, mga paps, yung ano na, restaurant namin. Oh. Yan lang naman, tapos yan yung taas. Tapos yung kusina namin, ayan yung kusina namin dito sa restaurant. Tinakpan yung mga ano, kirot.
Open kitchen kami dito. So yan yung restaurant namin. Meron din kami sa garden. Ayan. Kaso sarado, gawa nung mainit. Yan, malaki yung ano namin kitchen. Meron dyan. Tapos meron dito, ayan. Salad. Tapos dito naman yung Japanese, Mexican, tsaka Italian. Dito ako naka-assign. Yes, yan yung mga sushi, sushi ano namin. Hindi ko pa nilagay yung ano. Nandun pa. Tapos dito yung lounge namin sa kabila, yan yung lounge. Dito yung mga kitchen. So yan mga paps, dito yung mga plato. Tapos meron pa kami isang dish, dishwasher dito. How are you? Yan, sa kabilang restaurant naman to. Yung mga exit ng mga restaurant. Tapos ito na yung isang dishwasher namin. Ayan, yung mga stainless naman dyan. Yung mga stainless. Dito na yung papasok sa aming kusina. So yun lang po. Okay, tapos na kami gumala kasi wala naman tao. So nandito na ako. Kumuha ko ng halaman kasi nga may gagawin ako dito. Ukit-ukit tayo ng garnish natin sa sushi. So yun lang po mga paps. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Thank you, thank you. Bye-bye. God bless everyone.